So natapos na yung Game 3 ng NBA Finals, Dallas Mavericks versus Boston Celtics. So ang final score natin, Celtics 106 and yung Dallas ay 99. So ito na naman yung damit ko. Parang swerte yata pag ito yung suot ko, may nakakuha ng sapatos. Yung nanalo sa game challenge natin ng Game 3 ng NBA Finals, si Idol Sanchez Cyril. Yan. So ito yung sapatos niya. Prepare na natin, then samahan niyo ako na i-deliver to. I-deliver natin to. Taga dito si Cyril Sanchez sa Barangay Poblacion 2. So, dito raw natin deliver sa may court ng Barangay Poblacion 2. Ayun. Ayun si Madam. Ang nanalo ng sapatos. Hello po. Ma'am, kay Ma'am si Sanchez Cyril po. Ayun. Ma'am, congrats, congrats po.
Thank you po.
Ito po yung napanalunan yung sapatos. Yan. Yan, yan si ma'am, yung nanalo ng sapatos natin. Yan. Sige ma'am, check niyo muna kung ano po yung ano, kung okay yung item. Kung okay yung sapatos.
All goods naman.
Okay naman po. Okay ma'am, ma'am, congratulations po.
Thank you po.
Salamat po sa pagsali, ma'am. Thank you po. Yun guys, so na-deliver na natin yung sapatos. So, dun sa mga gusto pang manalo ng sapatos, sali lang kayo. So, free to join. Pero ang mapapanalunan niya sapatos. So guys.